Sa mga bata, ngayong araw meron naman ako sa inyong bagong kwento. Ito ay mula sa Adarna Bookstore. Ang ating kwento ngayon ay Isang Taon na si Beth. Kwento ni Rene Villanueva, guhit ni Peter Espina. Isang taon na si Beth. Maraming kailangan ihanda. May kainan mamaya. Isang damit para kay Beth. Isang lasong maliit. Isang mesang mahaba, dito kakain ang mga bata. Isang tasa para sa sorbetes. Isang lobo sa bawat batang dadalo. Isang baso na katerno ng plato. Nagdatingan na ang mga bisita. May dalang regalo bawat isa. Isang sasakyan ang huminto. Isang cake ang dala ni tatay. Isang kandila ang hinipanan ni Beth. Isang taon na ang asong mabait. Ayan, yan ang ating kwento ngayon. Maraming salamat!